Albie Casino, tawa lang sa komento tungkol kay Andi Eigenmann habang nag-aalab ang drama sa relasyon nila. Si Albie Casino, parang wala lang, tumatawa lang sa isang komento sa Instagram post ng kanyang kasintahan na si Michelina, na tumutukoy sa kanyang nakaraan kasama si Andi Eigenmann. Parang nag-aapoy naman ang drama sa relasyon ni Andi at kanyang fiancé na si Philmar Alipayo ngayon. Ang komento, "Dodged a bullet with Andi, that's for sure," ay talagang tumutukoy sa masalimuot na nakaraan nina Albie at Andi. Si Albie, parang walang pakialam, nag-reply lang ng "laughing in tears," na nagpapakita ng kanyang amusement at marahil isang patutsada. Maraming netizens ang sumang-ayon sa komento, nagbabalik tanaw sa nakaraan nina Albie at Andi, lalo na sa kontrobersya tungkol sa pagiging ama ng anak ni Andi. May mga komento na nagpapakita ng pagiging na-vindicate ni Albie, na parang sinasabi na hindi siya dapat masisi sa mga paratang ni Andi dati. Marami ring nag-compare sa sitwasyon ni Andi ngayon kay Philmar at sa mga naranasan ni Albie, parang nagsasabi na, karma is real. Ang paghihiwalay ng dalawa noong 2011 ay puno ng kontrobersya, dahil inakusahan ni Andi na si Albie ang ama ng kanyang anak na nasa sinapupunan pa lang. Pero ilang taon ang nakalipas, nalaman na si Jake Ejercito ang tunay na ama. Dahil sa kontrobersya, nasaktan si Albie, napahamak, at naantala ang kanyang career. Sa kabila ng nakaraan, mukhang nakabangon na si Albie, masaya na sa piling ni Michelina at ng kanilang anak. Ang drama ni Andi at Philmar ngayon ay nagbalik tanaw sa nakaraan nina Albie at Andi, nagdulot ng mga reaksyon online at talakayan tungkol sa karma at sa mga nakaraan. Ang nakakatawang reaksyon ni Albie sa komento, kahit parang walang pakialam, nagpapakita ng kanyang tibay at siguro isang bagong katahimikan sa gitna ng patuloy na kontrobersya tungkol sa kanyang ex-girlfriend. Parang nagpapaalala na ang buhay ay patuloy, at kahit sa gitna ng drama, mukhang masaya na si Albie sa kanyang kasalukuyang kalagayan.